D W R B News F M one oh three point nine, ang himpilang magbibigay ng mga impormasyon sa larangan ng edukasyon, kalusugan, pangsakahan, kapaligiran, musika, natatanging kaalaman at mga pinakahuli at sariwang balita sa loob at labas ng bansa.
Their potential with confidence.
D W R B News F M, ang himpilang ikaw ang una. Ikaw ang una.
Balitang Kongreso, kasama sina Rene Tiangco at Felix Tambongko tuwing araw ng Sabado, alas siyete hanggang alas otso ng umaga. Dito lamang sa himpilan ng
D W R B News F M, ang himpilang ikaw ang una. Ikaw ang una.
Abangan Kalawit News tuwing araw ng Sabado, alas otso hanggang alas nuwebe ng umaga. Ang oras, ganap ng ikawalo ng gabi. Magandang magandang gabi po sa lahat ng sumusubaybay ng The Observer News. Abay, ngayon po'y araw ng Sabado, pero magtataka kayo bakit gabi. Oo. Ay kasi alam naman ninyo medyo nitong uh, nakaraang dalawang araw, halos panay-panay ho yung mga pag-ulan. Eh medyo magkwentuhan ho tayo, lalong-lalo na doon sa mga issue ng mga lugar na nabahaan. At uh, ugatin din natin mamaya, paano ba at uh, ano ba talaga yung pinagmumulan ng mga pagbaha na yan. At uh, siyempre mga kasama nyo, Felix Tambongko, kasama rin natin.
Aba, next, magandang gabi at uh, magandang gabi Luzon, Visayas at Mindanao. At siyempre, isang maulan na gabi. Ha? Sabado ngayon, sabi nga nung mga kasama ang mga kaibigan natin at mga itong mga trabahador, ha? Na nabanggit may trabahador. Siguro isa rin mamaya sa uh, pag-usapan natin, Ka Felix, ka, bukod doon sa binabanggit mo kanina na problema nga ng uh, pagbaha, dahil nga ngayon ay grabe yung ulan.
Mm.
Mamaya, siguro kung pwede nating maisingit itong uh, ilang concern naman ng mga depositor, ha, na mayroong may, pagka ikaw pala mag-deposit ng iyong uh, kaperahan, ha, abay, ah, pag uh, lalo na yung long term na deposits ay magkaroon ng uh, twenty percent tax.
Oo, alam mo na kung sinong author niyan.
<laughs> Grabe. Oo, at uh, magandang gabi sa uh, sa ating mga kababayan, na partikular na itong ating mga kababayan na binabaha sa kasalukuyan dito sa Valenzuela, Ka Felix, ay talagang uh, bumayo na naman itong napakalakas na ulan, ha? At uh, siyempre kasama niyo pa rin ako.
At dito, dito sa kinalalagyan ko ngayon, bahagyang uh, tumila na, tumila na, mga kalahating oras na ba, mag-isang oras na nga natigil.
Hmm.
Oo, at uh, dito, sige pa rin yung uh, bayo ng malakas na ulan. Ah, uh, siyempre, kasamahan niyo po kami ni Ka Felix kung saan aabot yung aming huntahan ngayon. Uh, at uh, siyempre, inaanyayahan din po kayo namin uh, na pwede rin ho kayo magbigay ng inyong mga komento ha, sa pamamagitan ng uh, inyong mga text. Ha. Pwede nyo, pwede nyo idaan sa text. Ha. Pwede nyo akong i-text. Huwag lang doon sa isa pala, kaya gamit-gamit natin via Zoom. Ha. At uh, kahit na dito sa live natin, pwede silang magkuhan, ha.
Oh,
Si kasamang Jimmy Mausay po, samahan niyo po kami ni Ka Felix hanggang mamaya matapos itong ating uh, puntahan sa gabing ito.
oh, pero yung pagbati natin hindi natin iaalis kasi kanina pa nakantabay sina Reyes Rey at si paring Kalawit pala, eh paring Edwin Moreno, medyo gusto niyang pumasok, ang problema, eh hindi kaya-aya daw yung kanyang environment, masyadong uh, bawal ang maingay.
Hmm. Hmm.
Ibig sabihin siya pala pinakamaingay doon.
Ayun, no, yun nga sinasabi.
O, at uh, magandang umaga rin sa mga tiga Mapa dyan sa Rodriguez Rizal, kana Caroli Angeles, magandang umaga po.
<laughs> Pero mahirap eh. Hmm.
At uh, magandang magandang umaga rin din sa mga tiga Eastern Rizal Miners, kana Miss Lita Lee at uh, Miss Annie D, kana Kalari Garcia, kay Buboy Palaboy. O yung kakwentuhan natin ng karaan. At uh, siyempre sa mga tiga P M C A, Philippine Mine Safety and Environment Association, magandang magandang umaga rin.
Hmm.
At yung mga kasamahan natin dyan sa Pamamarisan Rizal Press Corps, kana Kara Perico, na panay na panay yung thumbs up. O, at uh, ganun din kay uh, Pangulong Neil Alcover at dyan sa mga press corps dyan sa bahagi ng Region four A na, nakaw, mag uh, pupunta yung regional director, eh, isang tambak na media yung nagpa-present. Oo, tapos, oo, marami.
Oh.
Ay, yung mga kaibigan natin dyan sa House of Representatives, magandang umaga rin.
Oh, at uh, siyempre, kahit na tagulan, no, at uh, bumubuhos yung ulan na, ayan, uh, nakasubaybay din yung kumpare kong si Paring Dante Francisco. Ah, shout out tayo, Paring Jimmy, ingat na maulan na gabi sa iyo, uh, Paring Dante Francisco, at siyempre sa kanyang may bahay at sa kanyang uh, pamilya, ha, sa pamilya Francisco dito sa Valenzuela City. Magandang uh, gabi at uh, ingat-ingat dahil sa malakas ang buhos ng ulan ngayon. Talaga naman.
Oo, magandang magandang gabi sa kanila at uh, sana ay uh, kami samahan nyo sa aming kwentuhan ngayong gabi ito. At uh, mamaya-maya pala pakikita natin sapagkat uh, dahil nga dito sa mga nararanasang pagulan, alam mo bang nung makalawa pa aligaga, ang mga local government unit hanggang kahapon, pati yung mga tanggapan ng uh, gobyerno, lalo-lalo na yung Department of Environment and Natural Resources, yung Office of the Civil Defense, National Disaster Risk Reduction Management Council at yung lahat ng mga uh, Disaster Risk Reduction Management Council Office ng bawat local government unit, abay gumalaw din.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh, pero alam mo ba ka, Jimmy, ha?
Ay, kailangan talaga. Mm.
Oh, gumalaw. Alam mo ba na sa lungsod ng Marikina, palibasa yan ay laging binaba at laging binabantayan ng mga mamamahayag.
Mm.
Oo.
Abay, uh, alam mo bang hindi tumitigil yung, ano, yung Marikina Disaster Risk Reduction Management Office at yung Rescue nine one one ng Marikina.
Abay, dapat lamang.
Pero ang higit sa lahat, merong nakakagulat eh.
Hmm.
Kasi parang ang sisipag ng mga local government unit natin dahil kanina ay uh, walang tigil din na nag-iikot yung kinatawan ng unang distrito ng Marikina, si uh, Congressman ah uh, oo, tama.
Bakit?
Sino nga ang congressman natin ng Marikina ngayon?
Sino?
Dalawa yun eh. Pero yung first district, oh, first district ang nag, uh, naglilibot.
Oh, dalawa.
Oo. Sa katauhan ni Congressman Marcy o Marcelino Marcy Teodoro.
Hmm. Hindi ba yung... Yun, yun nga, yun nga sasabihin ko sana sa iyo eh. Dahil uh, naalala ko yung kanyang katunggali na panay angaw-ngaw.
Oo.
<laughs>
Oo, kaya nga. Eh, si Congressman Marcy Teodoro kasi, kung bakit ako'y medyo nalilito, nasanay ako na mayor ito eh.
Ah.
Oo, walang tigil na nag-iikot ito kanina kasama yung kanyang may bahay na dating congressman, pero siya na yung mayor ngayon.
Ayun, no, baka naman. Hmm. Ayun, ang parang ang, parang ang istorya pala dyan, Ka Felix, walang pinag-iba rin dito sa Meycauayan, Bulacan.
Oo.
Pagka naging congressman yung uh, asawa, yung kabiyak naman, magiging mayor.
Oh, pero kakaiba ito.
Pagkatapos naman yung termino, no.
First time na nangyari ito sa lungsod ng Marikina eh.
Oh.
Pero katulad nga ng binabanggit ko kanina na sobra naman yung sipag mo mag-asawa kasi habang nagmo-monitor yung Disaster Risk Reduction Management Office at Rescue nine one one ng Marikina, eh walang tigil na nakaantabay din doon sa pagtaas ng level ng tubig.
Ay, ganun ba? Hmm. Ah.
Buti hindi naman tumaas. Pero kung doon sa hindi pagtaas ng tubig na yan, eh merong naging pahayag yung uh, si Congressman o Congressman uh, Marcy Teodoro, nalilito talaga ako sa pangalan na sa kategorya eh.
Hmm.
O, kasi <laughs> nasanay ako ng mayor eh. Congressman Marcy Teodoro at uh, ganoon din si uh, Mayor Maan Teodoro.
Ah.
Pero alam mo, nung uh, nakaraang araw kasi, bago yun, eh nakapanayam ko itong si Congressman Marcy at tinanong ko kumusta ba yung uh, preparasyon ninyo sa mga papalapit na bagyo, lalong-lalo na ngayon panahon ng tagulan.
Teodoro. Ah. Hmm.
Ang sinabi niya sa akin, tuloy-tuloy yung dredging na ginawa namin, tuloy-tuloy pa rin hanggang ngayon yung dredging at higit sa lahat, nakahanda yung kanilang mga response team o emergency response unit.
Hmm. Hmm.
Eh, narito yung naging pahayag kasi nung, uh, nung uh, mag-asawa kaugnay nga doon sa ginagawa nilang paglilibot at monitoring kanina.
Hmm.
Narito po tayo ngayon sa uh, ilalim ho ng Marikina Bridge dito sa tinitingnan natin, uh, minomonitor natin ngayon yung uh, uh, pagtaas ng uh, tubig dito sa Marikina River. Nasa fourteen meters po, malakas ang agos tulad ng pinapaliwanag po ni Mayor Maan.
Nakikita natin, mabilis ang agos ng uh, ilog. Nasa fourteen point one na meters tayo sa ngayon. Pero kailangan iba yung pag-iingat pa rin. Pero nakikita na natin yung uh, uh, bunga ng uh, slope protection, pagdidredge ng ating ilog, pagpapalapad ng ating ilog. Mabilis na umaagos ang tubig uh, galing sa bundok kahit na gaano kalakas ang pag-ulan natin. And uh, inaasahan natin na mga around five P M hanggang eight P M ay bubuhos uli ang ulan. Uh, sa ngayon, nakapreposition na lahat ng ating mga rescue boats sa uh, mga strategic areas sa buong Marikina at ganoon din ang mga evacuation centers natin ay bukas na. Kaya sa ating mga kababayan na nasa low-lying areas, sa iba't ibang mga barangay, uh, kung kayo po ay uh, nakakaramdam na medyo tataas ang tubig sa inyong lugar, pwede na kayong pumunta sa ating mga evacuation centers at ang ating mga kawani ay handa na kayong tanggapin. Uh, ganun din, uh, ito ay uh, uh, dahil sa preemptive uh, na measures, evacuation na pwede na ninyong gawin. Um, ongoing pa rin ang pag-ikot ng uh, engineering uh, para ma-declog ang mga drainages na madalas ay uh, napupuno ng, uh, uh, ng tubig o silt. Kaya we, all year round naman natin ginagawa yan, pero sa mga ganitong panahon na alam natin na maraming uh, bagyo o pag-ulan na darating sa ating lungsod, ay mas pinapaigting natin ito. Uh, so sa lahat ng uh, ating mga kababayan, mag-iingat po tayo. Kung wala naman po tayong mahalagang pupuntahan, uh, we have to stay indoors. At uh, ang Rescue one six one ay handang tumanggap ng inyong mga tawag kung sakaling may emergency. Maraming maraming salamat.
Ayun.
Ayun.
Oh, malinaw ano? So, Pinapasalamatan nila yung kanilang tuloy-tuloy na dredging.
malinaw, malinaw.
At uh, malaking uh, bagay daw yon kung bakit hindi tumaas yung tubig.
ah. Oh, malaking bagay talaga yon.
Oh, malaking bagay.
Alam mo, al- oo, eh, eh, alam mo pagka napa, ang ilog kasi, Ka Felix, nakatingin hmm. lang ako sa monitor ko eh. Kasi tinitingnan ko kung uh, ma- mapapanood ko via YouTube yung ating instant program ngayon.
Oo.
Kaya binubuksan ko yung aking monitor.
Oo. Ah, bago, bago pa, bago pa nilalagay ni Melvin sa YouTube.
ah, naka, naka, Ah, okay. Ah, sige, at uh, yun. Pero dito sa aking ano, sa aking tagiliran, ah, napapanood ako ng aming alaga rito dahil sa uh, kuwan, sa desktop ng computer.
Mm.
<laughs> Ay, bumaba.
<laughs> Oo, pero
Bumabati pala yung aking uh, ate dyan sa Bacolod City. Abay, maayong gabi sa inyo ay maghalong-halong tada kay uh, grabe ang ulan karon. Si Teresa Mahusay at ang akon nga nanay nga gwapa ha, eh si Natividad Mahusay.
ay,
Maayong gabi sa inyong tanan diha sa Bacolod City ha, diyan sa Cadiz City.
oh, may, mayong, maayong uh, gabi sa inyo mga Ilonggo.
<laughs> Oh, pero tama.
<laughs> Problema sa problema sa akin pag nakarating ako doon eh, pinabaligya ako ng mga tiga ron eh.
Ayun, okay lang yan eh. Pwede ka, pwede ka naman pambaligya eh. Mabili ka. <laughs> Ah, pero magandang epekto yung uh, ginawang uh, pagdidredge at saka uh, pag sinabi kasi didredge mo yung isang uh, ilog ka, Felix, siyempre lalalim at uh, siyempre yung mga pa, yung mga nasa gilid na mga burak, no?
Oo. Mm. Mm.
Eh makukuha at uh, lalawak yung ilog, no?
Mm. At
Parang batya yan eh. Ang batya o yung mm,
oh, tsaka yung ano, maganda yung ginagawa eh, continuous yung declogging.
mm, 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 mm.
Ibig sabihin, habang bumabaha, habang patuloy yung pag-ulan, tuloy-tuloy rin ang nagtatanggal ng mga bara sa kanal.
Sakto. Ayun ang importante sa lahat kasi sabi nga, uh, kasi minsan na uh, kasama ako doon sa sa uh, river, river restoration ng lalawigan ng Bulacan, eh ang sinasabi nga kasi doon ng mga inhinyero, walang kwenta kung palalimin mo lang ng palalimin yung ilog kung hindi mo naman nilalawakan. Kumbaga, uh, parang yung kawali, di ba? Pag napuno yan ng uh, buhangin, kung yung ilalim lang yung kinukuha mo, hindi mo kinukuha yung mga nasa gilid-gilid, walang kwenta din yan.
Mm. Oo, pero parang, parang ano sabi mo, parang uh, batya, ay yung binanggit mo.
Kaya kailangan dapat talaga. Oh, hindi, pagkabatya kasi palalim bigla.
Ah,
Eh. Yung kawali baga, kawali.
ah, parang kawali, oh, sige. Pero speaking of kawali, eh, parang palanggana din yan eh, na, may naalala tuloy ako.
Ah. Hmm. Oh, bakit?
Eh kasi, alam mo ba, tama, tama-tama pala yung paksa natin na to.
Ano naman naalala mo?
Tama-tama din yung sa pinakita nating video kanina.
Ah.
Kasi pag-usapan natin yung lungsod ng Marikina na yan.
Ah. Ah.
Eh kasi nga, pagdating sa ang pag-uusapan ni Marikina, ang findings kasi simula't simula, at kahit nga yung nabubuhay pa yung dating uh, Congressman Bayani Fernando, sinasabi niya lagi, hindi nakakapagtaka.
Hmm. Ah.
Na bahain ng Marikina dahil expected na yun dahil ang Marikina ay catch basin.
Hmm. Mm.
Mas mababa kasi ang Marikina kaysa ron sa lalabasan. Oh.
Yun, oo.
Speaking of kawali na binabanggit mo, may naaalala ko. Kasi ayon dun sa isang uh, eksperto na urban planner, parang ito yung kagrupo ni ano eh.
Ano na naman yun? Ah. Ah.
Kagrupo ito ni Solidum eh. Oo. Meron silang findings bakit nga raw binabaha ang Metro Manila at yung mga karatig bayan, lalo na yung Marikina.
Ah, okay. Hmm.
Kasi ang sinasabi doon, ang sinasabi nitong si Architect Paulo Alcazaren, ang pagbaha raw sa Metro Manila at karatig na bayan ay may halintulad sa batya concept.
Ah. Hmm. Yun.
Batya pala ang kanyang ginamit, hindi palanggana, batya.
Oo.
Malaki ano?
Batya, malaki.
Oo, at ang sabi niya, Metro Manila ay isang catch basin at ang tubig ay nanggagaling sa watershed, katulad halimbawa nun.
Oo.
Ito, tinalakay din natin, maalala mo yung isang talakay natin, ng tatlo tayo ni Paring Kalawit.
Ah.
May uh, tatlong linggo na yung nakaraan, tatlong linggo o isang buwan na?
Ah, ah, ah. Hmm.
O isang buwan na nga.
O, isang buwan na.
O, na tinalakay natin ang issue na ito dyan sa Upper Marikina River Basin Protected Landscape at uh, actually yung taas na yan, kung tawagin nila Sierra Madre.
Oo.
Oh.
Hmm.
Ang sinasabi nitong si, Arch- si Architect Paulo Alcazaren, ang tubig raw na nanggagaling sa watershed sa Sierra Madre Mountain Ranges ay dumadaloy patungo sa Marikina Valley System.
Mhm. Hmm.
Pag binanggit mo yung Marikina Valley System, eh damay dyan yung uh, San Mateo Montalban.
Hmm. Oo.
Kasi inaabot ng bahayan, tapos yung mga pababa niyan hanggang papuntang Pasig. Oo. Eh kasi, ang uh, binabanggit nga ni, ano no, ni nung dating congressman, sabi ko nga si Congressman na Bayani Fernando, sumalangit nawa, ang binabanggit niya noon, mababa yung Marikina na halos kalebel niya yung lalabasan niya doon sa Manila Bay.
Hmm. Hmm.
At ganoon din, yung lalabasan niya papunta sa Manggahan Floodway, papunta ng uh, papunta ng uh, ano ng Laguna Lake. Eh nagkataon na yung tubig sa Laguna Lake ay mababa pa.
Laguna de Bay. Oo.
Kaya mabilis pa yung daloy niyan.
Hmm.
Yung Manila Bay medyo mababa pa rin, kaya mabilis pa yung daloy, kaya hindi nakakapagtaka rin na nakatulong yung dredging. Oo, malaking bagay yung dredging at saka declogging. Pero lalong malaking bagay na yung lalabasan ng tubig na nanggagaling sa bundok ng Sierra Madre na dumadaan ng Marikina, San Mateo, Montalban, mm.
Hmm. Hmm.
ay may nilalabasan pa na maayos kasi mababa pa yung tubig ng Laguna Lake.
Hmm.
O, pero kapag ka tiningnan mo na uh, yung Laguna Lake ay tumaas ang tubig, ang level ng tubig dyan, at yung Manila Bay tumaas ang level, natapat pa sa high tide, eh dyan po, dyan nangyayari ngayon yung pagbaha.
Hmm.
Kaya nga, lalo ngayon Ka Felix, alam mo na, eto pala, ito yung uh, i-update lang kita sa kwan, sa Mall of Asia.
Hmm.
Doon sa, yung uh, tinatambakan doon, uh, na, na minsan eh, na, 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 na-vlog ko na, naibalita ko na rin yon.
Oh.
Yung uh, Mall of Asia, uh, kung, uh, kung dati, yung uh, sinasabing seaside ay dagat kagad.
Hmm. Oh.
Ngayon, ang layo na ng dagat, Ka Felix. Na, na, nagawi ako ron dahil uh, meron akong pinuntahan doon. Eh, nakita ko, puro buhangin na ang tambak. Napakalawak na itinambakan. Yan ang sinasabi mo nga kanina na dahil mababa pa yung tubig sa Manila Bay at saka to, ang tubig dagat. Pero dahil
Eh baka naman nung nakita mo yung tinabunan talaga. Baka naman reclamation talaga yung nakita mo.
reclamation talaga, tinambakan talaga.
<laughs>
Oo, di ba sabi ko nga, pinatigil.
Yan yung pinatigil na reclamation. Ang dami ng reclamation, hindi, kung hindi ako nagkakamali, nasa anim yata yun. Pero yung isa, tuloy-tuloy.
Hmm. Oh, parang parang nagano ka lang eh. Parang nagwalis ka lang ng tubig na umapaw sa sa harapan mo, binagsak mo sa kanal.
Hmm.
Eh pa eh paano kung ang kanal ay puma, pumantay na doon sa sa bakuran mo?
Oh.
O, di ba?
Nako, eh, alam mo, may, may, may naalala tuloy ako eh.
Amo ah, <laughs>
Oo, yung kapag ka ang tubig ay pumantay na.
oh.
Actually, meron akong alam, at ito yung isang problema rin ng Department of Public Works and Highways eh.
Oh. Mm.
Diyan sa bahagi ng San Mateo, sa barangay uh, Patiis.
Oo.
At yung mismong Patiis Road, ang tagal na nagtitiis ng ating mga kababayan, lalo na ngayon, sumobra yung kanilang pagtitiis.
Mm. Oo.
Hindi lang pumantay ang tubig sa kalsada.
Ayun.
Ang tubig ay dumadaan sa mismong kalsada na.
Umapaw pa. Oo. Eh, yan lang eh.
Eh, eh, eh bakit nadamay ang D P W H?
Be oh.
Kasi yung regional office ng D P W H Region four A, eh meron palang proyekto ron.
Oh.
At uh, ang sinasabi ng ating mga kababayan dyan sa Patiis na matagal nang nagtitiis, na lalo na kapag katagulan, at lalo na ngayon, eh, ang haba raw ng tag-araw, hindi tinapos yung proyekto.
Oh. Hmm. Lalo ngayon. Hmm. Hmm.
At ngayon tag-ulan, lalo na. Dahil umuulan niya, paano matatapos? Eh, drainage yun eh. Drainage yung project.
Hmm, kaya nga.
Eh, tama-tama ito rin sa binabanggit mo kanina, no?
Drainage talaga.
Kasi, develop ka ng develop, <laughs> hindi mo naman inaayos yung drainage mo.
Hmm.
Dumami, lumakas ang ulan.
Oo.
Dumaming uh, discharge ng tubig.
Oo.
Eh, tapos hindi naman nagbago yung laki ng nilalabasan ng tubig mo, anong maging mangyayari?
Eh, siyempre, aapaw sa loob ng tahanan mo.
At, at uh, ang uh, mangyayari, sa loob talaga ng bahay.
Oo.
At yung Metro Manila, may sinisi.
Mm.
Ang sinisi sa Metro Manila, Dolomite.
May sinisi. Oo.
<laughs> Dahil ro sa Dolomite.
Dolomite. <laughs>
Eh sa San Mateo, sa Montalban, sa Marikina, malamang ang iba may masisisihin din.
Ah. Ah. Alam mo na kung ano sinisisihin ng mga yan.
O ano, ano nga Melvin ang sisisihin? Wari.
Kware!
<laughs>
Ah, tinamaan na magaling yung mga yan eh.
O, kita mo na.
Para magiging, para magiging scapegoat nila, hindi sila masisi, ang ginagawa nila, eh, ang uh, pinagbubuntunan nila ng sisi, yan nga ang mga naghahanap buhay na nagkukumply naman sa batas.
Ay, yun.
Dapat ang sisihin nila, yung mga, yung mga, oo, ang bihira.
Yun ang problema. Ay, pero ito napakalinaw ng uh, pag-aaral na ito. Ano sinasabi ko ni Architect? Oo, ni Architect uh, Alcazaren.
Hmm.
At kahit si Palafox, eh, may mga panukala si na Palafox noon eh. Oo.
Ah.
Kaya ang uh, binabanggit nila, eh, may mga batayan eh. Subukin mo simentohin talaga yung mga kagubatan na yan.
Hmm.
Yung mga bundok na yan, patagin mo at lagyan mo ng subdivision.
Ay, oo.
Sa tingin mo ba eh, eh kasi ngayon pag lupa, may tendensya na kapag katuyo yung lupa, hihigupin niya ng tubig pababa eh.
Sisipsipin niya. O, di ba ti, yung isa sa mga naging guest natin dati, nung nasa kabilang bakod pa tayo, ba, parang lumipat kasi sa isang ibang bakod.
Hmm. O, lumipat nga tayo ng ibang bakod.
<laughs>
Oo.
Di ba yung dati tayo sa kabila, may naging guest tayo doon na, na siya nagpaliwanag kung, uh, kung paano nasisira itong punduhan ng tubig sa ilalim ng lupa.
Hmm. Oo.
At kung saan napupunta yung mga tubig na galing sa ulan, tubig ulan, na bumabalik uli doon sa pinakang ano, sa pinakang uh, kumbaga imbakan ng tubig sa ilalim ng lupa.
Hmm.
So, kung halimbawa tama yung binabanggit mo eh. Ha? Kung halimbawa yung mga paligid na yan ay puro na konkreto, oh, ano pang mangyayari?
Semento. <laughs>
O, di ba?
Oh.
Dadaos-dos lamang yan yung ano, dadaos-dos lamang yan yung tubig at hindi na mapupunta sa baba, sa ilalim ng lupa.
So, dire-diretso. Kasi kung ang tubig ay nahihigop ng lupa, umagos man yung tubig, hindi ganong bigla.
Dire-diretso. Hmm.
Kasi nahihigop eh.
Yun.
O, tapos unti-unting bababa yung tubig.
Yeah.
Ay palibasa, tumama sa semento yung tubig, dire-diretso ang buhos niyan, plus flood.
Mm. Mm.
Kaya nga, kaya upang nga, upang nga ma- oo, upang nga masolusyonan ang mga problemang ito, ano ang dapat gawin?
So, ganun ang nangyayari.
Abay, kailangan natin na kailangan maglagay ng mga retention dam. O, di ba?
O, yun ang sinasabi ni, ano, ni Architect. At uh, tingin ko, tama naman yun eh.
Ni architect.
Actually, alam mo, may nakikita ko mga pa- binabas yung presidente.
Oo. Oh.
Nakikita mo, tinitira siya ng mga passer na uh, ang uh, ginagawa ng ibang mga basher.
Mm.
Na ang sinabi kasi ng Pangulo, ipunin natin ang tubig ng ulan para magamit.
Ah, ah.
Alam mo, pinapakita nila yung baha tapos inilalagay nila yung mga caption yung ganun.
Ah. Ah. Hindi, sa, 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 sa totoo, mm.
Pangbabas yun eh. Pero ang totoo nun, tama yun eh. Kasi katulad halimbawa sa San Mateo Montalban, kung dati bigla nagkakaroon ng flash flood, baka ngayon hindi na masyado eh.
Mm. Mm.
O hindi na.
Ah. Mm.
O bibihira na, pwedeng mangyari, bihira, dahil meron ng dam sa taas. O yung enhancement ng Wawa Dam.
Ayun. Mm.
At nung nakaraan, napatunayan, no, napakalakas noon, at maging ang M W S S, sinabi niya noon, na malaking bagay yung pagkakalagay ng, na pagkakalagay ng Wawa Dam o pagkakaayos.
Ah. Mm.
Kasi nga, yung malaking volume ng tubig sana nabababa sa Metro Manila, sa Marikina, sa San Mateo at Montalban, at sa iba pang karatig na bayan, ay napigilan ng dam.
Mm. Mm. Mm.
O ngayon, kasi kung bumuhos man ng malakas ang ulan ngayon, bawa napuno yung dam, mairelease mo siya ng paunti-unti.
Mm.
Hindi katulad ng walang harang na pagbuhos ng tubig, dire-diretso pababa, walang pigil.
Tama, tama, oo.
Ngayon, mapipigilan na ng dam. So malaking bagay yun para kahit papano eh yung baha, eh di gaano maka-epekto dun sa lalong-lalo na sa tinatawag na ano, na catch basin.
Mm. Mm.
Oo.
Oo.
Eh catch basin, eh Marikina nga.
Tama.
Catch basin system nga kung tawagin.
Oo. Eh, kaya nga, kaya nga ang uh, dapat ka, Felix,
O,